Term insurance ba hanap mo? Let me share with you Guardian 1. Pag sinabing term insurance, nagbibigay sa'yo ito ng life insurance coverage for a specific period of time o kaya specific year. Sa AIA Philippines, meron tayong tinatawag na Guardian na plan. So, pwede itong yearly renewable na Guardian 1, pwedeng Guardian 5, so 5 years magbabayad, 5 years ka rin covered, o kaya naman Guardian 65, so until age 65 ka covered and up to age 65 ka rin magbabayad. Ngayon, mag-focus muna tayo sa Guardian 1. So, pwede kang kumuha nito at mag-renew until age 84. Kung hindi pa natin kayang kumuha ng whole life plan, meaning yung covered ka until age 100, so highly recommended ko na kumuha ka na ng term insurance para meron ka ng coverage while nag-iipon ka pa for higher plan. So tingnan natin tong most affordable term insurance ng AIA Philippines, which is Guardian 1. So para sa age 30 na female, so less than 7,000 lang per year yung babayaran mo on the first year para magkaroon ka na agad ng 1 million na life insurance coverage at 1 million na accident coverage. So ibig sabihin, if natural death, 1 million yung matatanggap ng family members mo. Pero pag death due to accident, kunyari car accident, namatay yung member, so 2 million na matatanggap kasi 1 million na life, 1 million na accident. Pero syempre, may mga accidents rin na hindi naman major accidents, katulad ng nakagat ng aso, nakalmot ng pusa, or nadulas sa hagdan, tapos nagpa-check up ka sa clinic at hospital kasi kailangan ka ma-attend to at madala sa ER, for example. So basta meron kang SOA tsaka OR, makakapag-file tayo ng reimbursement. Ito yung tinatawag natin na accidental medical reimbursement. Ito yung MR na 100,000 per accident per year. Itong Guardian 1, pwede mong ma-renew until age 84. So para sa 1 million coverage, ito yung mga premiums natin year on year. Ang kaibahan pag term insurance, lalo na kung itong annually renewable, mura muna siya sa umpisa kasi bata tayo. Pero as the year pass by, pag nagkakaedad tayo, syempre yung risk din na ma-accident o kaya naman yung natural death due to old age is tumataas ito. So ang kagandahan dito, habang hindi mo pa kaya kumuha ng mahal na plan, so pwede ka nang kumuha agad ng ganitong coverage. So thinking na as we grow older, kumita na tayo ng mas malaki, kaya natin kumuha ng plan, so tumataas rin yung coverage. So at least dito, nung time na kumuha ka, na-lock in na yung rate nung time na age 30 ka for 1 million coverage. Kung 40 years old ka na kukuha or 50 years old, syempre mas tataas na yung plan. Sobrang mura na nitong plan na to para magkaroon ka ng 1 million coverage. Kaya pag lumaki na yung income mo, lumaki na yung savings mo, at kaya mo nang kumuha ng whole life plan kung saan pwede kang makovered until age 100, pati magdagdagan ka pa ng mga iba pang benefits, huwag mong i-stop ito. Ituloy mo to, plus meron ka pang second plan. Kasi if ever something happened naman, sabay-sabay naman to i-file. So, yun lang. So, yun yung ating first part ng ating Guardian plan, which is yung Guardian 1.
So for more questions regarding Guardian 1 o kaya iba pang mga term insurance and also yung mga plans ng AIA Philippines, you may comment down below or you can send me a message.